Para daw tumibay ang kanilang relationship ng kanyang partner, ang sabi at palaging sinusundot sa conversations nila ng jowa nitong makakausap natin na si alias Ana, ay humanap pa raw ng iba para sa kanilang intimate moments o yung kanilang romansahan. Ang paliwanag daw ng jowa nitong si Ana na si alias Robert, pagkakataon daw yon para maiwasan na rin niya ang panloloko sa kanyang girlfriend na si Ana. Kaya naman sa oras pong ito, kausapin na natin itong si Ana na namomroblema bakit siya hinihilingan na magpasampa pa ng iba sa kama kapag ka sila ay magkasama na nitong si Robert. Ana, magandang tanghali sa'yo.
Hello po, Kuya Poy. Magandang tanghali po.
Ana, ano ba to? Unang-una, ilang taon ka na nga, Ana?
26 po, Kuya Poy.
Okay. Oo, pang ilang boyfriend mo na itong si Robert?
Pangalawa na po.
Gaano mo siya kamahal?
Sobra po.
Sobrang mahal na mahal mo.
Opo.
Kaya ko inaalam kung gaano mo na kamahal itong si Robert dahil ikaw naman ay gaano na kayo katagal nitong si Robert?
Bali, 1 year pa lang po, Kuya Poy.
1 year pa lang, mahal na mahal mo siya.
Opo.
Eh ikaw ba ay nape-persuade niya na pagbigyan yung gusto niya na magsama pa kayo ng ibang makakasama sa kama kapag kayong dalawa lang?
Actually, Kuya Poy, may times na hindi po ko comfortable, kaya hindi ko din po siya napagbibigyan.
Ano? Sa pag-uusap pa lang ito.
Opo.
O sige.
Opo, napag-uusapan po.
Napag-uusapan, hindi ka komportable. Paano niya sinasabi sa ito?
Opo.
Kapag ka intimate na intimate kayo sa isan, magkasama kayo sa kama, ano, binubulong niya ba sa'yo? Paano? Sa kwentuhan lang?
Opo, madalas nasisingit po pag magkasama po kami.
Paano niya sinasabi?
Nagtatanong po siya kung okay lang, ganun po. Pero po kasi sa akin po, sa part ko po, hindi po ako comfortable. Kaya madalas yun na po yung napag-aawayan din po.
Sinasabi mo sa kanya yan kapag ka tinatanong niya.
Opo.
Paano ba niya tinatanong? Halimbawa, tinago ka namin sa alias Ana ha, tapos ako si Robert. Ana, magsama naman tayo ng iba sa relationship natin, oh. Kahit yung makakasama lang sa kama. Ganun lang ba? O gusto niya na magjowa pa siya ng isa para makasama niyong dalawa?
Kuya Poy, pwede po bang hindi ko po muna sagutin? Skip ko na lang po.
Okay. O sige. Ayan na. So, sa makatwid, wala pa namang nangyayari na pinagbigyan mo siya.
Wala pa naman po.
Pero sa 100% na yun nga, yung tinatanong ko sa'yo, nahihila ka ba niya doon sa thought na sige na nga, pagbigyan ko na nga, subukan ko na rin sa 100%. Eh, may porsyento ba na para bang nakukumbinsi ka na sige, para hindi mawala sa akin? Kaya ko tinanong sa'yo kanina eh, kung gaano mo kamahal itong si Robert.
Opo, dumadating po sa puntong ganun po. Dahil din po siguro sa pagmamahal. May times na kapag-isipan na pagbigyan po, ganun.
Mhm. So mga ilang Oo.
Opo, kahit hindi siya comfortable po.
So mga ilang percent yung kumbaga pumapasok sa isip mo na pagbibigyan mo na?
Mga nasa 80% po.
Uy, konti na lang ano? Oo.
Konti na lang po.
Konti na lang para lang ano naman yung mga sinasabi niya kapag ka raw hindi mo siya alam mo yung pagka yung binabara mo yung thought na yon?
Ano po, ang lagi niyang bukang bibig na para hindi na po siya maghanap ng iba. Para mas tumibay po yung relasyon po namin.
Aha.
Ganun po. Opo.
Yun ang sinasabi niya. Bakit? Doon ba sa loob ng isang taon na pagsasama niyo, nahuli mo na siya na merong iba, na merong nilalanding ibang babae?
Ano po, may nahuli ko po siya once na may kausap po, ganyan. Opo, tapos kinonfront ko siya. Yun nga po yung sabi niya, na fetish na daw po niya yung ganun.
May fetish.
Na, yun po.
Mahilig ba manood ng mga, alam mo na, mga adult materials itong boyfriend mo?
Opo.
Hinahayaan mo lang siya na ganoon, na makapanood nun. Di mo ba siya pinipigilan?
Opo.
Ilang taon na yung boyfriend mong si Robert?
Mas matanda po sa akin ng 2 years po.
Okay, so 26 ka, 28 siya, almost 30.
Opo.
Eh talagang kainitan pa yan, ano? Pero alam ba naman nitong si Robert, at ikaw rin ba, alam mo na na yung napapanood nating mga adult material ay pantasya lamang at hindi yan totoo? Hindi totoong may emosyon na involved doon because they get paid to do it. They get paid to undress, to do the deed. Alam nyo ba naman yon?
Opo.
Aware ba kayo doon?
Yes po.
Eh si Robert, alam ba niya yon?
Nasabi ko naman po sa kanya, pero nasa kanya po kasi yun kung iti-take niya po or hindi.
Mhm. O, yun ang ulit-ulitin mo. Pero ikaw ba, sigurado ka? Kasi if you feel complete naman, eh, parang insulto yan, ano? Kung ako ang tatanungin mo, Ana, isang malaking insulto yan sa iyong pagkababae na para bang kulang ka pa kapag kasama ka niya sa mga intimate moments ninyo. Ayan, kapag kayo ay nag-SEX nitong si Robert, eh, walang kabusugan. Para naghahanap pa ng iba. Papayag ka ba na ganoon?
Hindi po.
'Di ba? Kaya oh,
Uncomfortable uncomfortable po.
yun nga, yung sinasabi mo kanina, it's uncomfortable, awkward yung pakiramdam, pero medyo nahihila ka dahil nga sabi mo, mahal ko siya, eh, gusto kong pagbigyan para mabigyan to add spice, 'di ba? To spice up our relationship. Pero mas marami pang paraan, Ana, i-explain mo dito kay Robert kasi isang bahagi ng relationship ay yung respeto para sa isa't isa. Ha, hindi lamang yung respeto na nakikita ng ibang tao, hindi lamang yung respeto na ginagawa sa iyo, kundi yung respeto doon sa pakiramdam mo rin. Ha, every time ba na tinatanggihan mo siya, nagagalit itong si Robert?
Madalas po nagtatampo po.
Tapos ikaw, ano, ikaw pa nanunuyo sa bandang huli, tila ikaw pa nagkasala.
Opo.
Hmm.
Nag-uusap po.
Oh, yun nga eh. Pero sa ngayon, ano ba ang napagtanto mo sa pag-uusap nating yan, Ana?
Na hindi worth it na magstay pa po sa kanya. Tama po yung sabi po nila na nakaka-disrespect po sa girl.
Hmm.
At the same time, nakaka-insulto po.
Oo, nakababa ng pagkababae. Ayan, pero sabi ko nga kanina, pwede mo naman siyang kausapin pa, 'di ba?
Opo.
If you love me na totoo, if you truly love me, yun ang sabihin mo sa kanya, kung totoong minamahal mo ko, dapat matutunan mo rin na respetuhin din ako, yung pagkababae ko at yung nag-iisang puso ko na inilalaan ko para sa'yo. Ha, yung mga fantasy niya, sabihin mo nga yun, paliwanag mo sa kanya, yung mga makikita niyo sa nakikita niya o pinapanood niya sa porn, eh mga aktor yon, mga aktres yan. Binabayaran sila to do such a thing at hindi lahat ng akala mong nasasarapan doon, yung iba nga nasasaktan doon eh. Ha, nasasaktan at napipilitan lang. Sabihin mo yun sa kanya, okay? Kung ano man yung rason nila, iba yon doon sa rason natin sa totoong buhay. Sabihin mo, bumalik na siya sa katotohanan at totoong mahalin ka exclusively dahil ang nakakatakot dito kapag ka pinagbigyan mo siya doon sa gusto niya na meron kayong kasama sa ibabaw ng kama, ay lalong bababa lamang. At ito ha, para sa mga kababaihan at ganun din sa mga kalalakihan, huwag niyong hahayaan na kayo ay itrato lamang ng inyong mga partner bilang mga object ng kanilang desire. Ha? Hindi tayo mga gamit na o hindi tayo mga laruan na dahil mahal mo ko, paglalaruan kita, ganito ang gagawin ko. We have emotions. Ha? Yan ang pinagkaiba natin. Humihinga tayo, may magulang na nag-alaga sa atin, may mga kaibigan na nagmamahal sa atin. Huwag kayong papayag na kayo ay maging object lamang ng kanilang desire. Hindi pagmamahal yun. 'Di ba? It's lust. It's something else. That's not love. Ha, Ana?
Opo. Maraming salamat po, Kuya Poy.
Yan. Okay, sige. Stand your ground. O, manindigan ka na kung talaga mahal mo ko, mamahalin mo ko ng ako lang. Wala tayong ibang kasama sa kama. Ganon. <laughs> Di ba? Sabihin mo sa kanya yan. Mag-behave siya.